Hello, mga ka-Able! Ito, narito ang ating bagong upload ngayon. Makikita natin ang kaibahan ng aming lugar na British Columbia. Yan, ngayon lang uli nagkaroon ng, at ito makikita natin ang kapal. Oh, ngayon lang ito nangyari muli. Hindi ito nangyayari ng mga ilang taon. Masaya kami dito kung mayroon kaming white Christmas. Narito ito si Abel, oh. Nagpapala siya, gustong-gusto niyang maglaro ng snow dahil kahit naman may snow dito, ay hindi masyadong malamig, hindi kagaya ng ibang probinsya na Malamig na, mga kapatid.
malamig.
Dito sa aming probinsya ay negative 3 lang, 4, ganon. Kaya pag nag-snow, tumitirik ang mga sasakyan. Tingnan nyo yan. Andito ako sa bintana. Binibidyo ko yung dyan lang sa tabi namin. Ay hindi na siya makaalis. Kaya may towing service doon. Kaya naman ito, nagti-take advantage kaming maglaro sa malapit na park na may konting slope. At dito na kami naglalaro ng tubing, tubing. O, ayan.
Tobogganing.
Si Abel, ayun. Gustong-gustong maglaro. Kasi nang bata pa siya, ay dinadala ko na dyan mula siguro 2 years old, kung hindi ako nagkakamali, ay dinadala ko na dyan hanggang ngayon.
Warmest.
Ang pinakamainit na probinsya ay ang British Columbia. Itong pinakamagandang probinsya ng Canada. Ito ang ano lo, bihira lang mag-snow. Pero dito sa western part, best weather nga ika. Ang pinakamalamig naman ay Nunavut, isa yan.
Nunavut Territory.
Manitoba, Nova Scotia, at sama na natin ang Nova Scotia, at sama na natin ang mga <clears throat> Edmonton, ganyan, ay malamig din. Quebec.
Five longest.
Ang mga mahabang winter ay Quebec, Ontario, at Manitoba. Yan, mga mahabang may winter. Sa amin dito ay November, medyo wala pang snow.
Sunny.
January lang, ganyan. At ang pinakamainit o sunny, no, hindi mainit, sunniest city in Canada is Calgary, kahit na may snow.
Yan, mga kaibigan, ang buhay ng mayroong snow dito sa Canada.
Gloomies naman ay Prince Rupert.
Ang Loomis daw ay Prince Rupert. Yan, masaya ang nag slide, pati si Bakit ay nag enjoy na rin. So, ang worst daw naman na may winter ay ang Winnipeg dahil dito ang pinaka mababa talaga yung kwan, umabot sa negative 45, ganyan, ang hanggang 50 pa yata kung talagang extreme ang cold, extreme cold nga sabi nila. Yan naman dito sa amin ay kaya nga namin tinitake advantage kaya ngayon, no, 2 araw lang lumipas, umulan na. Ganyan kadali yung Snow namin dito kaya tunaw na, oh, tignan nyo.
Tunaw na.
2 araw lang yan, mga kaibigan.
Pero dito laging
Wala nang kuan, snow. Yung tumpok-tumpok lang dyan ay yung mga natira.
Kaya
Dahil pag nag-snow ay, o ibig kong sabihin ay nag-ulan, tunaw kaagad. Kaya <clears throat> maganda yung weather namin talaga dito sa Vancouver at mga katabi naming syudad, Richmond, Surrey, Langley, yan, hindi pa masyadong malalamig dyan.
punta kayo
Kaya kung gusto nyong magbalak na pumunta ng Canada ay magandang Vancouver. Kanya nga lang, ang bayarin dito ay medyo mataas. Yun yung ang disadvantage naman. So, mga kaibigan, ay maganda ang British Columbia.